So yun mga kaskupi, ang pasok namin ngayon ay alas 3 ng hapon. So, labas kami ng alas 12 ng gabi. Dahil ano ngayon, annual inventory dito sa Puregold. Kaya hapon na yung pasok namin. So ayun oh, mag-prepare muna tayo ng hapunan mga kaskupi. Oh, dami oh, parang ano, <laughs> parang cater. So ayan, magbabalot kami ngayon ng ano, alagyan namin ng sili dahil yung pagkain may ano, yung ulam pork chop. So ayun, busy pa ngayon. Para may alas 6, kain na.
Ano, wala. Ang pagkain namin wala.
Ito yung sili oh.
Putang sa kuha dapat.
Oh. Pork chop. May sausawan. So yun. Daming mga nagtutulungan, no? Madali itong mga ano. Ito yung import namin.
From Korea with love.
<laughs> Taga Korea.
Tipi oh, tipi dyan.
Ah, sir.
Tipi.
So dito na yung ano mga kaskupi, oh. Yung mga finished product. Yung taga tape. Yun, may ano pala. Picture taking. One, two.
1, 2, 3, smile. Isa pa. 1, 2, 3. Di ka makita. Ano makita?
Tapos din yung picture-picture. Ating mga kaskupi. So ayun mga kaskupi, tapos na kami kumain. So di ko lang nakuha na ng video. So ito yung mga kaskupi natin, no? Kumakain. Oh, okay lang ba yung kainan dyan, mga ka-Scoopy? Okay ba sa alright? Ayun, no? Ito yung mga ka-Scoopy, oh. Oh, sangkay. Ah! <laughs>
Kainan na,
Kainan na, kainan. Kainan. Ayun, no? Nahuli kasi silang kumain mga kaskupi dala, no? By bats. Kami tapos na. So, ayun, no? Busog na, busog. So, mamayang alas 12, out na kami. Ayun, no?
Rice, rice.
Yun, no? Ating mga kaskupi kumakain. Si Joseph ang sponsor.
Libreng Coke. Yun, no? Extra rice.
Gutom eh.
Only rice.
Only rice, only Coke. Busog na ating mga kaskupi. Andun pa, oh. Yun, oh. Ayun, oh. Tapos na kumain natin mga kaskupi. Oh, para. Oh. May maglalakaw ng Coke. <laughs> Oh. Oh. Oh.
Doon sa kay may coke dire.
Oh. Oh. Bagong utility. Oo, oh. Peace reveal, peace reveal. Oh. Peace reveal, oh. Oh.
Lain na kayo noon ah. Hindi sa gulagan. Kalag.
May dalang extra rice si ano, si Sangkay. Yun. Yun, oh, si Nestle nahuli. Nahuli sa kainan.
Maulo!
Start na counting to de. Start na counting. Start na counting.
Oy, tag-distribute ng kanin, oh.
Sa mga inasal.
Busog na, busog? Busog? Busog na? Pahuway sa? <laughs> Yan, oh, ito yung mga ka-scoopy, oh. So ngayon mga ka-scoopy, ay yan. Uwi na ako dahil ano, alas 12 na. Kasi meron pa kasi kaming delivery bukas. Kaya nauna na kami tsaka natapos na din yung ano namin ginagawa. So yung iba doon, yung mga merchandiser, nandun pa kasi ano, wala naman yung ibang pasok bukas. Yung iba naman straight yung pasok nila. So ayun, sakto din yung oras namin, alas 3 kami nag-in. So alas 12 din kami labas. So ayun, may makakatulog pa. So ayun, bye bye.